Sa mga naghahanap ng Yamashita Treasure, Luzon, Visayas, Mindanao, suriin niyong maigi ang mga bato. Baka nasa mga bato lang ang itinagong kayamanan ng mga Japanese Imperial Army. Magandang araw po sa kanilang lahat. Welcome back naman po sa aking channel mga ka-Treasure Hunter. Magbabalik na naman po tayo upang magbabahagi na naman po ng kaunting kaalaman tungkol po sa mga itinago ng mga Japanese Imperial Army dito po sa Luzon, Visayas, Mindanao. At ang atin pong tatalakayin ngayon sa araw po na ito ay tungkol po sa mga treasure na bago lang uh, na-recover. At ilan po sa mga ka-treasure hunter natin ay nagbahagi po ng mga iba't ibang litrato o larawan na kung saan uh, paano nila na-recover ang kanilang uh, nakuhang Yamashita Treasure. Pero bago yan, tayo po muna ay magpapasalamat po sa lahat po ng mga sumusubaybay sa aking channel. At kung bago ka pa lang po sa aking channel, huwag niyo pong kalimutang pindutin ang subscribe button sa ibaba at ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod kong i-upload.
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Yeah. I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that.
Magbabalik na naman po tayo mga ka-Treasure Hunter tungkol po sa aking topic ngayon ay ibabahagi sa inyo ang tungkol po sa iba't ibang klaseng Yamashita Treasure na kung saan kamakailan lang ay bagong-bago o latest na recover. At atin pong sinikap itong maibahagi sa inyo upang may idea tayo or kayo kung paano itinago ng mga Japanese Imperial Army ang kanilang mga kayamanan na kung saan naibaon po sa kabundukan ng Pilipinas. Yan po ang ating sinikap na ibinaha, ibabahagi sa inyo sapagkat ito po ay napakahalaga sapagkat tayo po ay mga treasure hunter. At kahit hindi treasure hunter ay nararapat natin itong maibahagi sa ating mga kababayang Pilipino upang maintindihan nila at malaman kung mayroon nga ba, totoo nga bang may Yamashita Treasure. Yan po ang ating uh, uh, purpose kung bakit tayo ay nagba-vlog, uh, para ma-expose uh, ng, ng uh, sambayan ng Pilipino o malaman ng mga uh, mamamayang Pilipino na uh, mayaman tayo at dito nga ibinaon ang kayamanan mula po sa Southeast Asia. So kamakailan lang po ay mayroon pong uh, nakarecover ng Yamashita Treasure. At ito po ay sa kabundukan po ng Visayas. At ito nga ay narecover mula po sa puno ng napakalaking kahoy. Ang, ang napakalaking kahoy po ay uh, yung maraming ugat. At yun po ay tinatawag na baliti. So yung mga baliti ay uh, uh, usually yan ang uh, karaniwang pinagtataguan ng mga Japanese Imperial Army ng mga kayamanan na kung saan ay nasa ilalim lang ng puno. So nasa ilalim ng puno, kinain ng ugat at uh, nakabalot sa bato. So ibig sabihin hindi mo makikita kaagad. Uh, hindi porkit nakabalot sa puno, sa ugat ng puno ay makikita natin agad sapagkat nakabalot sa bato. So marami na tayong uh, mga ka-treasure hunter na nakakuha mula sa uh, bato, sa, sa loob ng bato. So yung bato po ay uh, iba't ibang klase. Mayroong maliit, mayroong napakalaki at mayroong uh, tama-tama lang. At ang mga porma po ng mga nakuhanan ay uh, hindi ka panipaniwala. So ibig sabihin ay talagang uh, wala siyang uh, palatandaan, bilog lang siya. At hindi mo nga mahalata na mayroong laman ito. So yun pong nakuha sa Visayas ay uh, kinain ng ugat at nakabalot pa sa bato. At ang laman nito ay mga brilyante. So mga brilyante po ang mga nakabalot sa bato na kung saan uh, na-recover po ng isa sa ating ka-treasure hunter. So pangalawa naman na na-recover uh, sa may uh, uh, southern uh, Philippines, sa may uh, Mindanao. So ito po ay uh, nakuhanan natin ng video at na, naipakita sa inyo sa ating vlog uh, yung pong uh, bato na dalawang kilot kalahati na kung saan uh, nakapaloob doon ang uh, rare opal. So pag sinabing rare opal, ito po ay opal na kung saan kakaiba. Maaaring ito ay galing o mula sa Southeast Asia na kung saan nalut po ng mga Japanese Imperial Army. At ang opal po na ito mga ka-treasure hunter ay maaaring walang katulad sapagkat kakaibang kulay. Ang nalalaman lang natin na opal ay black opal at saka yung puti. Pero itong opal na ito na kanyang nadiskubre na mula po sa Yamashita Treasure ay uh, isang upal na violet, so purple. So akala natin sa purple ay taaphite or mga iba't ibang klaseng uh, amethyst. Yung amethyst ay uh, violet yun. Pero itong nakuha niya ay kakaiba sapagkat ipinasuri po mo, uh, doon po sa laboratory ng uh, University of the Philippines at uh, hindi lang nagtapos dyan, ipinasuri din po sa isang dalubhasang gemologist at ang certificate na lumabas ay uh, ito po ay uh, opal. Uh, pero hindi pa ito nabigyan ng presyo sapagkat maaaring hindi alam ng gemologist kung gaano kamahal itong uh, opal na kanyang nakuha mula po sa Southern Philippines, sa Mindanao, at maaaring idadalhin pa ito sa ibang bansa upang uh, suriin kung gaano kamahal ang uh, opal na ito sapagkat kakaiba nga ang kulay nito. So itong mga opal, mga ka-treasure hunter, ay isa sa pinakamahal na uri ng bato kapag ito ay rare o mahirap mahanap. Yung mga black opal uh, na kung saan napakahirap mahanap ay nagkakahalaga po ng ten thousand dollars pataas ang kanyang per carat, zero point two grams. Yun po ang kanyang per carat. So itra, uh, i-convert natin sa piso yan ay napakahalagang, napakalaking halaga po yung ten thousand U S dollars na yan. So yung uh, mga example po sa mga nakuha na yan na latest mula po sa iba't ibang panig po ng uh, Pilipinas ay nagsasabing karamihan halos ng mga daladalang hap ng mga Hapon na kung saan ibinaon sa Pilipinas ay uh, maaaring naibalot sa bato sapagkat napakarami po ang mga kayamanan na nalot mula sa Burma, yung mga gemstones, mga rubies, sapphires, diamonds, at kung ano-ano pang mga gems na kung saan mula po sa museum ay maaaring natangay po ng mga Japanese Imperial Army at maaaring naibalot lang ito sa mga bato. So yung mga, mga bato na kakaiba ay huwag nating itapon sa ating pong paghuhukay ng mga Yamashita Treasure ay uh, buting-tingin natin o basagin natin yung mga halos lahat ng ating makikitang mga bato na posibleng uh, naglalaman po ng Yamashita Treasure. Isa lang po yan sa ating uh, maaring uh, teknik upang madiskubre natin ang Yamashita Treasure sapagkat maaring inilagay karamihan ng mga Japanese uh, engineers ang kanilang mga treasures na mga gems na mamahalin sa mga bato lamang sapagkat ang bato ay hindi mapagkamalan at ang mga bato ay matigas at hindi kayang uh, uh, buhatin minsan at hindi uh, basta-bastang uh, mawawala sapagkat uh, uh, bato nga siya, mabigat at hindi mo uh, maiga, magalaw mula po sa kanyang uh, pinaglagyan.
Sa yung kahoy po kasi, karamihan yung kahoy, kapag nilagay lang sa kahoy ay nadudurog yung kahoy at maaaring yung kahoy ay uh, mawasak at mawala yung kanilang naitago. So karamihan maaring nasa mga bato lamang. So lagi nating tandaan mga ka-treasure hunter, ang mga nagbabahagi po sa atin ay karaniwang nakakuha ng kayamanan ni Yamashita Treasure ay nasa loob lamang ng bato. Yung mga bato ay kakaiba na wala kang makitang sinyalis na may laman ito o may mga uh, palatandaan o marker, kundi may makita ka lang na minsan tapyas ng uh, itak yung, ng kanilang bayoneta, at yan ay maaaring uh, uh, naglalaman na, na pala ng isang napakamahal na uri ng mamahaling bato o gemstones. So yung mga nagtatanong po mga ka-treasure hunter tungkol po kung saan magpapasuri ng uh, mga bato ay pwede po nating ipa-certify mula po dyan sa uh, University of the Philippines, U P, U P Diliman, Quezon City, or pwede po kayong dumirekta sa mga gemologist na license dyan po sa may Metro Manila. Pero dyan po sa mga probinsya ay hindi natin alam kung authorized ba silang magbigay ng certificate dyan po sa iba't ibang panig po ng uh, uh, lungsod o bayan sa Pilipinas. Subalit ang pinaka-advice ko sa inyo ay dyan po sa may University of the Philippines at dyan sa may Metro Manila ay may mga gemologist na kung saan nagsusuri ng mga mamahaling bato. So hanggang dyan na lamang po ang ating uh, uh, pagbabahagi sa inyo. Lagi nating tandaan na ang Yamashita Treasure ay napakarami pa sa bansang Pilipinas sa kabundukan. Hanggang dito na lamang po. Maraming maraming salamat po uli sa inyong panonood.